Guys, magandang umaga sa inyo lahat. So, ito, kagigising ko lang. Alas 8 na ng umaga dito, guys. Ayan. Ayan, nakakuha tayo, guys. Pakukuluan lang natin to, guys. Pwede na to. Guys, kumukulo na siya. So, pwede na siyang isalin. Dito naman tayo kumuha sa kabilang side. Ayan. Sana enough na to. Ayan. Ayun guys, umapoy na siya. So sana tuloy-tuloy na siya. Bali, napaka-useful nito guys pag nasa bundok ka o ano man. Just in case makalimutan mo yung lighter mo, so lagi dapat may dala ka nito kasi pwede mo lang naman siyang isabit sa leg mo. So guys, ayan na yung ano natin. Medyo basa yung kahoy guys, kaya matagal siyang lumiyab. Pero ayos naman na siya. Kahit papaano eh, okay na. So guys, yung mga kahoy, pinatong ko siya dito kasi para matuyo siya. Yan.
Ayun guys, mukhang tuloy-tuloy na yung apoy niya. So, i-maintain natin ganyan guys hanggang gabi. Kasi may kukuha na naman tayo ng kahoy. So, may ano doon, may axe. So, magcha-chop lang tayo ng wood. Guys, bali eto. So, kung paano siya gamitin, kikiskisin mo muna ng ganun. Lagyan mo siya ng parang, ano ba, parang sediments nito. Kasi once na kiniskis mo siya, may natatanggal dito. O, ganun. So, yun. Pwedeng maging apoy yun. And guys, napakaganda na ng apoy natin. Mukhang tuloy-tuloy na siya. Guys, ayan ang ulam natin. Breakfast natin, bali calamares, tsaka itlog. Tapos, talong guys. Pritong talong. Yan ang breakfast natin ngayon. So, ito yung tubig guys sa kinuha ko dyan sa may ilog. Hugasan ko lang to ng minsan. Bali, ito yung gagamitin natin lutuan guys. Papakita kong umapoy siya guys. Ayan, walang apoy yan na. Kung titignan mo siya guys, parang hindi siya umaapoy. Napakahirap tignan na may apoy siya kasi maliwanag. Pero, may apoy siya. So guys, ayan, kain tayo. So ito yung pagkain natin guys. Talong, may itlog, tapos yung calamares.
Kain muna ako. Mamaya ulit. Kukuha tayo ng kahoy. Kasi paubos na yung kahoy natin. Medyo umaaraw na. So mamaya maglalakad ako ng isa't kalahating oras na naman. Pupunta ako ng parking lot. Kukunin ko yung fishing rod ko guys. And then itatry kong mag-fishing dyan sa may ilog. Ay nako guys, napakahirap nitong dinadaanan natin. Ayun guys, ang view napakaganda. Malayo-layo pa tayo guys. Ayun yung dadaanan natin pataas. O, sige guys, mamaya ulit. Kukunin natin yung ano natin dito, yung fishing rod. And then mag-fishing tayo. Probably banda dito. Banda dito tayo mag-fishing guys. O sige guys, lakad ako ulit. Guys, pahinga muna tayo. Pagod na ako. Buti guys, ito lang ang dala ko. Mamaya, yung fishing rod lang kukunin ko. Hindi ko na kukunin yung tackle box.
Kukuha lang ako ng ibang pamingwit, tas iwanan ko na yung box, kukunin ko lang yung red mismo. Sana guys, makahuli tayo mamaya ng isda. Tapos pag nakahuli tayo, lulutuin natin mismo dun sa may campsite. Sana di ko na dinala tong jacket guys. Kaso natatakot kasi ako na baka mawala ako. So kailangan ko ng jacket kasi pagdating ng hapon napakalamig. Anyway, may GPS ako kaso hindi ko pa siya ganun kakabisado. Ewan ko ba, old model na yata to. So ayan guys, medyo maganda-ganda na yung nilalakaran natin ngayon. Hindi na tulad kanina na sobrang mabato. Ngayon medyo okay na, hindi na gaanong masakit sa paa guys. Ay, yung gilid ng dinadaan natin. Guys, sa wakas malapit na ako. Malapit na ako sa parkingan natin. Ay, nakakapagod. Pagod na ang paa ko. Ayun guys, malapit na tayo. Tapos mamaya, pahinga lang ng konti. Then balik agad dun guys. Guys, masaya na ako. Nakikita ko na yung mga sasakyan. So, malapit na malapit na tayo. Nasa sasakyan na tayo guys. Sobrang nakakapagod. Papahinga lang ako ng mga 10 to 15 minutes guys. Then balik na ako ulit doon nang makapag-fishing ako. Sana may mahuli ako guys kasi malalaki yung ano dyan eh. Malalaki daw yung isda. So pag may nahuli ako guys, lulutuin ko siya agad. Lulutuin natin agad pag may nahuli tayo guys. Ay nako, ang sarap ipatong muna sana ng paa. Patong ko muna yung paa ko guys. Ito na siya. Babalik na ulit tayo doon. Maglalakad ulit tayo ng napakalayo. Ay nako, sana may energy pa ako para mag-fishing mamaya. Napakalayo guys, tsaka napakahirap ng daan. O sige, kita-kita tayo mamaya doon. Guys, hinto muna ako ulit dito. Umuulan na guys. Ay nako, nakakapagod talaga sobra. Wala pa yata ako sa kalahati guys.
Nakaupo din siya. Ayun, umalis na siya guys. Dito uminto kanina guys. Suminto ako ulit ngayon. Napakahirap ng daanan na to. Sige guys, mamaya-maya ulit. Ayan, sa wakas. Nakarating na din. So ayun guys, unang bato natin. Tignan natin kung makakahuli guys. Bali, ang ginamit kong pamaing, ito guys, papakita ko sa inyo. Ang ginamit natin guys, yung dulo ng paa ng manok. Sana makahuli guys. Tignan natin kung maswerte tayo ngayon. Ayan, tignan natin guys kung makakahuli to. Hello guys. Bumalik na ako kasi yung ano ko guys, yung pamingwit ko sumabit dun sa may kahoy. So hinila ko siya ng hinila. Tapos ayun, napigtas. Kaya wala na akong gagamitin. So wala tayong swerte ngayon guys. Sa susunod baka swertehin tayo. Ayun guys, umupoy na siya. Good morning guys. Eto kagigising ko lang. Uwi na tayo mamaya. Pagkatapos natin kumain ng breakfast. So, maglalakad na naman tayo ng napakalayo. So, magpapak tayo ng mga gamit natin mamaya guys. Ayusin ko na yung tent natin. Ifo-fold ko na siya. Wala nang laman sa loob. Yan si Tucker. Ayun yung bag natin. So, ayun si Tucker. Ayan. Bali dyan ako nagcha-charge ng ano ko guys, ng gamit ko, ng phone, tsaka tong GoPro. Yun ang ginagamit ko, solar.
Hey guys, papahinga muna ako. Medyo mahaba-haba pang lakad, guys. Upo muna dito. Tapos, habang nakatitig sa napakagandang view, guys. Dito ako nagpapahinga sa ilalim ng puno, guys. Ito yung puno. Bale, dun ako banda galing, guys. Tapos naglakad ako ng papaganon hanggang dito. Ay, napakalayo. Pero napakaganda ng lake, guys. Nag-fishing ako kahapon. Gabi na pala, kagabi. Tapos wala akong nahuli kahit isa kasi yung pamingwit natin sumabit. Tapos hinila ko siya ng hinila hanggang sa natanggal. Isang pamingwit ang dinala ko, guys. So natapos ng maaga yung pamimingwit natin.
Okay guys, pauwi na tayo. Sobrang pagod ako, guys. Diyan banda tayo galing, guys, sa mga bundok na yan. Hey guys, may mga mountain goat sa kalsada. Ayun guys, kung nakikita nyo. Ang lalaki nila oh.